Partner!
Eto na!
Nagpaparamdam na naman!
Ang ating mahiwagang burnay!
Mahiwagang burnay! Lobat na naman yung periscope mo.
Lobat ba yun?
Nakalagay siguro low battery, only 5% remaining. Siguro low bat.
<laughs> Ay, linaw naman. Tama, nabasa mo siya.
20/20 vision ko.
Ganon.
Mm-mm.
Nakita ko.
Layo pa lang, partner. Alam ko na kung sino pogi. Ganun ako. Charot.
Okay, eto na.
Tinanghali na sa pagbubukas ng tindahan ang negosyante na si Mang Carding. Dahil dito ay mainit na agad ang ulo niya sa umpisa pa lang ng araw. At lalo pang nag-init ang ulo ni Mang Carding nang makita niya sa harap ng kanyang tindahan ang isang taong grasa na nakahilata. Sa inis ni Mang Carding, ay dali-dali siyang kumuha ng isang timba ng tubig at ibinuhos sa natutulog na taong grasa. Layas! Lumayas ka dito sa tindahan ko, mamalasin ang negosyo ko sa'yo! Layas!
Ganon.
Sigaw ni Mang Carding. Agad namang umalis ang taong grasa. Kinabukasan ay inabutan na naman ni Mang Carding ang taong grasa na natutulog sa harap ng kanyang tindahan. Talaga bang iniinis mo ko? Bakit dito ka natutulog sa tindahan ko? Ang baho-baho mo! Mawawalan ako ng customer sa'yo! Layas! Sabi ni Mang Carding. Sa sumunod na araw ng pagbubukas ni Mang Carding ng kanyang tindahan, ay naroon na naman ang taong grasa. Nangangalkal ito ng basura habang pasulyap-sulyap kay Mang Carding. Pagdating ng tanghalian ay kinuha ni Mang Carding ang baon niya at kumain sa may tindahan. Ang taong grasa naman ay naupo sa isang sulok habang nakatingin kay Mang Carding. Halata sa kanyang mukha ang gutom at tila umaasa na mabibigyan siya ng pagkain. Napansin ni Mang Carding na tinitingnan siya ng taong grasa habang kumakain. Sa halip na maawa, ay nabwisit pa ang matanda at agad na pinalayas ang taong grasa. Maya-maya ay biglang lumabas ang anak na babae ni Mang Carding mula sa tindahan. Papa, bakit niyo naman po itinaboy yung mama?
Kawawa naman po siya. Sana'y binigyan na lang natin ng konting pagkain, sabi ng anak ni Mang Carding. Ay nako, wag mo mabigyan-bigyan ng pagkain yung palaboy na yan ha, mamimihasa yan dito. Nababoy itong tindahan natin dahil sa taong grasa na yan, sagot ni Mang Carding. Kinabukasan sa muling pagbubukas ni Mang Carding ng tindahan. Ano ba tong naamoy ko na parang mapanghi? Sabi ni Mang Carding. Napansin ni Mang Carding na basa ang sahig sa harap ng kanyang tindahan. At sa tabi nito ay naabutan na naman niya ang taong grasa na nakahilata. Ikaw na naman! Salaula ka talaga! Dito ka pa umihi sa tindahan ko. Lumayas ka na nga at wag na wag ka na magpapakita sa akin! Galit na galit na sabi ni Mang Carding habang hinahampas ng walis ang taong grasa.
Hulo?
Ano to, feeling ko si Mang Carding downline to ni Satanas eh. Pyramiding to eh. Siya yung under. Sa takot ng taong grasa ay nagtatakbo ito palayo ng tindahan. Kinabukasan, pagbukas ni Mang Carding ng tindahan, ay laking pagtataka niya dahil wala na ang taong grasa na dating nakahilata sa harap ng tindahan niya. Sa sumunod na araw ay hindi pa rin niya nakita ang taong grasa. Halos mag-iisang linggo na at tila hinahanap ni Mang Carding ang taong grasa na dating nagpapainit ng ulo niya. Hay nako, Mang Carding, wag mo nang hanapin yung taong grasang yan dahil hinding-hindi na yun makikita, sabi ng tindera sa kabilang tindahan. Napaisip si Mang Carding sa sinabi ng tindera. Bigla niyang napansin ang CCTV na nakatutok sa harap ng tindahan niya.
Mhm.
Dali-dali siyang pumasok ng tindahan at isa-isang binalikan ang mga kuhang videos ng CCTV ng tindahan niya. Sa unang kuha ay nakita niya ang taong grasa na nililinis ang labas ng tindahan niya. Isa-isa nitong pinupulot ang mga nakakalat na basura bago siya nahiga at natulog sa harap ng tindahan.
Ay.
Sa sumunod na video clip ay napanood naman ni Mang Carding ang taong grasa na pinapaalis ang isang teenager na aktong magwa-vandalize sa kanyang tindahan. Nakita niya na pinoprotektahan ng taong grasa ang tindahan niya sa gustong sumalaula nito. Gayun din ang nasa isa pang video clip kung saan makikita ang taong grasa na pinapaalis ang isang lasing na umiihi sa harap ng tindahan ni Mang Carding.
Nagsimulang matauhan si Mang Carding dahil inakala niya noon na yung taong grasa ang nagpabaho sa tindahan niya. At lalo pang natauhan si Mang Carding nang makita niya ang pinakahuling video clip na kuha ng kanyang CCTV. Sa video ay makikita ang dalawang lalaki na pilit na binubuksan ang tindahan ni Mang Carding sa hating gabi. Mabuti na lamang at naroon ang taong grasa na pumigil sa dalawang lalaki na nagtatakang magnakaw. Itinulak ng taong grasa ang isa sa mga magnanakaw, subalit nanlaban ng lalaki sa kanya at inundayan siya ng saksak. Nang mapuruhan ang taong grasa, ay nagsimula ng magpulasan ang mga magnanakaw. Ligtas ang tindahan ni Mang Carding, subalit binawian naman ng buhay ang kaawa-awang taong grasa.
Oh.
Ipinakita ng CCTV kay Mang Carding ang mga bagay na dapat niyang maunawaan. Binulaga siya ng katotohanan kung gaano siya kabilis manghusga, ang ugali na dapat niyang ibasura. Hindi niya inakala na ang isang mabaho at pagala-galang taong grasa pa ang siyang magtuturo sa kanya ng tunay na pakikipagkapwa.
Tama.
Kalungkot naman.
Ay. Alam niyo mga kaibigan, ganyan talaga sa buhay natin, no? May makikilala tayong tao na hindi natin magugustuhan.
Pero alam niyo po mga kabisyo, kahit hindi natin sila gusto, kaya sila, excuse me po, kaya sila napadaan sa buhay natin kasi meron silang purpose.
Correct.
Minsan, di ba, pag may nami-meet tayo, tas nagiging karelasyon natin, tapos mamahalin mo, mag-aaway kayo, lolokohin ka, iwan ka.
Mm. Tapos mag-aaway kayo, tapos maghihiwalay kayo. Tapos galit na galit ka.
Sabihin mo, bakit pa kasi sa akin pinakilala yan kung sasaktan lang din naman ako?
Mm.
Pero hindi ba't yung taong yon yung nagturo sa'yo kung paano magluto?
Tama?
Hindi ba't yung taong yon ang nagturo sa'yo kung paano humalik? 'Di ba? O di ngayon, pag may susunod ka ng karelasyon, edi good kisser ka na. <laughs> Hindi ka na lousy kisser. <laughs> Hindi ka na malaway. <laughs> 'Di ba?
So may ganun pala, may good at saka lousy kisser.
Ah, may gano'n. Meron naman, hello.
Oh.
Ano, ang ka dyan ah.
Maang-maangan.
Di ba?
<laughs> Totoo yan mga kaibigan.
Hindi ba't yung taong yon na nagturo sa'yo na maging matapang sa gitna ng mga problema?
Nagagalit tayo sa isang tao na hindi natin na nagugustuhan, na kung makapagsabi tayo ng hindi magagandang salita laban sa taong yon, wagas. Di ba?
Correct.
Pero hindi natin alam, nasasaktan yung taong yon.
Tama.
Di ba? Hindi lang siya nagsasalita pero may nararamdaman yan. Di ba? May idinadaing yan.
Again, lahat ng mga tao, isipin nyo mga kaibigan, there are billions of people in this world.
Correct.
Pero may taong makikilala ka talaga eh. Maaaring magustuhan mo, may taong hindi mo magugustuhan.
Tama. Maaring hindi. Maaring gustong-gusto mo, pero bakit aalis?
Correct.
Kasi people come and go, diba?
Tama. Correct. Pero again, lahat po ng taong nakikilala natin sa buhay, gusto man natin o hindi natin gusto, lahat yan may itinuturo sa atin.
Correct.
Lahat may iniiwanang leksyon.
Nakakalungkot man yung nangyari dito sa Taong Grasa.
Kasi it was too late.
It was too late for Mang Carding to realize how important the Taong Grasa was. Pero ganun talaga eh. Wala naman tayong magagawa. Tapos na rin naman. Hindi niya naman maibabalik yung buhay nung Taong Grasa.
Tama.
Isa tong matinding leksyon para kay Mang Carding na next time, bago mag-judge, mag-iisip muna. Ganun din tayo eh.
Tama.
Mapanghusga tayo eh. Porke ang isang tao maitim, agad iniisip natin mabaho. Pag mabuti, mabango agad. <laughs> Uy, diba? Ang dumi naman.
Totoo yan, hindi lahat ng maputi ay maganda.
Correct. At hindi lahat ng maputi ay mabango.
Tama.
Diba? Ang dami pong mga kano, mga kabisyo, ang kyoho kaya. Diba? Porke iniisip mo, correct.
Totoo yan, iba yung maputi, iba yung maitim, at iba yung malibag. Ganun.
Yan. Iba yun eh. Huwag po nating husgahan.
<laughs> Magkakaiba po yan. Kaya huwag tayong husgahan.
Diba? Totoo naman eh. Nanguhusga ka agad tayo. Tandaan mga kabisyo, each and every one of us,
Has a purpose in this life.
correct, has a purpose, and each and every one of us has struggles to deal with. Diba? May mga kanya-kanya po tayong mga eksena. So, hindi mo pwedeng i-judge yung isang tao na kaya siya masungit kasi matandang dalaga siya.
Correct.
Diba? Pag masungit, pag matandang dalaga, masungit agad.
Masungit agad.
Hindi ba pwedeng, kaya, correct, kaya mainit ang ulo niya kasi wala man siyang sariling pamilya, pero sandamukal yung pamangkin niya na pinapaaral niya, yung isa pa doon na buntis nang wala sa oras.
May pinagdadaanan lang.
Kaya siya masungit.
Tama. May dahilan.
May dahilan, kumbaga may mga kanya-kanya po tayong mga battles na hinaharap everyday. So don't be quick to judge, mga kabisyo.
Correct. Because we are not sure what they are going through, mga kabisyo.
Correct, hindi natin alam kung ano pinagdadaanan nila, kaya huwag kang husga ng husga.
Tama. Napaganda ng lesson na iniwan sa atin ng kwentong ito, mga kaibigan. Huwag basta-basta manghuhusga.
Correct, and pakatandaan na lahat po ng mga taong dumadating at dumaraan sa ating buhay ay meron pong purpose.
Tama.
Sabi nga, judging a person does not define who they are. It defines who you are.
Who you are. Tama.
Isang malaking check ng pink na ballpen!
Paborito ng ating magaling na direktor sa drama, partner, ang kwento ng Mahiwagang Burnay na si Direk Phil Cruz.
Yes! Si Direk Phil!
Hi, Direk Phil!
Correct.
Good morning!
Favorite niya.
Walang palya yan every morning. Talagang lagi nakatutok sa tambalan. Maraming salamat, Direk Phil. Ingat ka sa biyahe mo ngayon.
Correct. Ingat-ingat. Maraming salamat mga kabisyo. Salamat po.
<sighs> Ganun, no? Kung ano talaga yung music, ganun din yung boses.
Ganun yung damdamin.
<laughs>
Kaya napaka-importante po ng musical scoring sa pelikula kasi kapag tumugtog na yung malungkot, alam na natin paiyak na tayo eh, di ba?
Tama.
<laughs> Thank you, Mahiwagang Burnay. Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan!
I-search nyo lamang, Tambalan.
Hi kay Aiza Kabuay, bagong recruit daw na tambalanista, partner.
Uy, tambalanista since last week lang, oh.
Oo, nahuhumaling na daw sa tambalan ngayon.
Thank you, thank you.
Hi, Aiza Kabuay.
Nakakatuwa, no? Because there are tambalanistas as old as 11 years ng tambalanista. But there are also tambalanistas na 11 hours ago lang or 11 days ago.
Yan.
Diba?
<laughs> Tama.
Kaya nakakatuwa. Thank you very much, mga kabisyo. Uy, text nyo na yung mga kaibigan nyo gamit ang inyong Talk and Text SIM, ha?
At sumali sa ating napakagandang papromo, ito ang Sure Panalo Wheel.
Correct. Sure, Panalo Wheel. Kapag kayo po ay nag-load ng any promo 20 pesos pataas, meron po kayong chance na mag-spin sa ating Sure Panalo Wheel.
Tama.
Kada spin, sure win.
Sure win.
Siyempre, mas mataas yung ipapaload ninyo, mga kabisyo, mas maraming chances of winning.
Grabe, at pagdating ng Grand Draw, mga kaibigan, may chance kang manalo ng 1 million pesos.
1 million pesos! At limang winners po ng 1 million pesos ang liligaya. Kasi 15 years na po ang Talk and Text eh, kaya ganyan sila magpamudmud ng mga papremyo.
Grabe naman, kagalante mamigay ng papremyo ang Talk and Text.
Correct! That's the Talk and Text. Araw-araw, panalo!
Araw-araw, panalo!
Kaya text niyo po yung mga kaibigan nyo ha, na maganda yung kwento ng Mahiwagang Burnay.
Share natin, i-like ng like.
Correct! Ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay lagi po namin pinopost sa aming Facebook fan page. Search nyo lang po sa Facebook, Tambalan!
Tambalan! Salamat sa inyo mga kabisyo. Hanggang alas 12 tayo'y patuloy na magkakasama-sama dito sa Metro Manila.
Correct! Thank you very much for making Love Radio always your number one FM radio station.
Your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole Hyala
At ako naman si Cambio King Chris Tsuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon!
Yun!
Yon! Yon!